Sinasabi nila ngayon na duwag daw si former President Duterte kasi daw hindi nagpapakita, di ba? Uh, doon sa Supreme Court kasi nga no, no doon sa uh, isinampang kaso ni France Castro kay Tatay Digong. Basahin natin. Duterte, no show. Former President Rodrigo Duterte, who says he, he will only face a Philippine court presided by a Filipino judge, skips the first hearing on the preliminary investigation of the grave threats complaint filed against him by A C T Teacher Party List Representative France Castro. Actually, mga Lods, buti nga. <laughs> Kasi di ba ano akala nyo kay former President uh, Duterte? Bobo? Ano akala mo kay Tatay Digong? Tanga. Eh sa totoo lang, ano bang basihan ni France Castro? Di ba? Sa kanyang grave threats na sinasabi? Diyos mio, wala namang sinabing complete name si Tatay Digong sa, di ba? Sa S M N I. Di ba? Or doon sa statement niya. Ang sinabi niya lang, France. Di ba? Tatanga-tanga, assuming din. <laughs> Assuming din si France Castro eh. Anong duwag? Para saan? Di ba? Para saan pa kung pupuntahan pa yan ni Tatay Digong? My God. Pag-aaksayahan pa niya ng panahon ang makakaliwang grupo. Pag-aksayahan pa niya ng panahon niyang si France Castro. Ano ba? Ang sabihin nyo, gusto nyo na naman ng drama. Diba? Ang sabihin nyo, gusto nyo na naman ng kontrobersiya. Ang sabihin mo, France Castro, gigil na gigil kang maghigante. Kasi nga, sa panahon ni Tatay Digong, hindi makaporma yung mga alyansa nyo. Hindi makaporma yung mga makakaliwang grupo. Ngayon, nawala na sa pwesto si Tatay Digong, ngak-ngak ka ngayon na ngak-ngak. Buti nga talaga, buti na lang talaga na hindi pinatulan ni Tatay Digong. Diba? Kasi waste of time. No, waste of time itong sinampa ni France Castro. Napakatanga, ang bobo. <laughs> Diba? Hindi naman sinabi ni Tatay Digong yung complete name kung sino ba talaga yun, di ba? Pero yun na nga, kasi totoo naman talaga ang sinasabi ni Tatay Digong, di ba, na makakaliwang grupo. Ayan, nasaktan si Disney Princess. <laughs> Kasi nga, makakaliwang grupo siya. Di ba? Ang sinabi lang naman ni Tatay Digong, France. Ikaw, France. Sa bagay, ayun, ina-assume na niya eh. Kasi, sino pa ba naman ang France na makakaliwang grupo? Eh di si France Castro. <laughs> Ay, nako. Nahuli ka na tuloy, France Castro. Pero alam niyo, sa totoo lang, umamin man kayo, France Castro, or hindi, alam namin na makakaliwang grupo kayo.